nasaad na to sa atong mga teksunan na natin mo video. Kabahin sa grupo sa Sibig de Adventist. So, doon ni siya ka, bahin may Ison. Ang unang bahin na atong itong isaad na to nga itong isgutan ng kung sa bagay ng Sibig de Adventist. Tinood bagay din nga dito ko ni Cristo. Usa sa mga pastor sa Sibig de Adventist. Ngayon siya nga, Bili gigo na tinawag nga si Kristo man tukod. O niya ang nag tukod gigo na factual na man sa ebidensya, na may ebidensya daghan. Siya mismo di man siya against sa evidence. Nga usa gigo na sa ilado, si Lindy White, pero si Lindy White na. Si Sister White, of course, one of the founders ng 70 Adventist Church. Pero, wala, wala man na nang ginasimba si Ellen White. Naghatag o giya para sa iglesia. Nagituuhan namo nga, gi-inspire po sa ginoo. Kung makita man po nimo nga, sa seven day adventist na malambuon dili sa mga unsa nga mga butang uh, tangible ra kun dili makita nimo nga naglambo sa bulaton sa Ginoo sa misyon sa Ginoo nga gihatag ah uh, mga daghan sila nga founders of course uh, Sa Ellen White ra gyud kanunay pud ang ma-mention of course may unsa nga si Ellen White ra nga mention so atong i-mention ang uba kay kung atong tan-awon ang ilahang basahon kini ah uh, 70 adventist nga mga basahon baru nasia ngaduna si lain. Juan. Upat four founders. Founder one si si James White, ya hang bana. Ikatu si Joseph Bates, ikaupat si John Andrews. So, family and friends ni siang ngasabut-sabut. Kay kung ang musahun ang tanabitang Adventist Archives bakalang sila hang website bitausas si Adventist www. 70adventist.org nga website ako masahon ang ilahang giingon The root of, this, of Adventism can be traced back to the second great awakening which inspired a spirit of revival throughout the United States in the late 700 and early 1800s. So, nana na silang archive. So, unsa may atong na makupo or unsa may relasyon ay niya sa atong gusto nga i-present ang igsoon kung unsa gani si Binti Adventist kani pangalan nga si Binti Adventist gikan ba gini sa Biblia ang tinuod sa ilang kagalingong basahon sa ilang kagalingong website pwede pong inyo nang ablihan ang research nga ang the roots kana bang gamot kagikan sa Adventism can be traced back to the second great awakening which is inspired a spirit of revival anong gitawag man siya spirit inspired the spirit of revival tungod kay mo na ni siya resulta sa wala matuman nga tagna nagagubot sila so both nilang i-revive o ang nagsabot nga i-revive ni nila wala nga upat hindi nila upat na sila ubay-ubay na sila mga 30 ni sila kapin o 20 kapin anak kaya ang nita buwan eh nagsugod din sila atong 1800 17 to 1800 so kung mayroon ka nga kung dili lang gibitaw ta maulaw nga mamakak sa atubangan sa mga tao di makakaakog ingon nga gagikan ni Biblia nganuman ang teksto sa Biblia ang ikot ng kasagara, Old Testament, naas pulo kasugo. Naapiris na pulo kasugo. Na o kung imong inong nga, kanang teksto ha, mga hinungdang nitong ha ng pangalana, una sa tanan, atong pangutan on kung biha ba ka sa teksto ni ha? O tungod -tung kay mo pagsabot sa nagbasa sa teksto ng mga ang grupo ng upat nga mga founders. Ang klaro ang tatawang natubag, ana, base sa atong gibasa karon kasi sila naman yung nag-revive, ilan niya ang plano nga muna ipangalan. pangalan? Kana akong gingon nga plano gin na moy ipangalan. na bago tay proiba o kinsa gay nagsuggest nga mao nga lana ang angay gyung ihingalan sinang pundok. Anang tuig nga ana mga tuiga nga 1700 nga sa 800 ED. Ang tubag na asa mang dapita ni nahitabo ang ilang meeting dito sa Battle Creek, Michigan. Unsang tuiga? Etong October 1 1860. Nagya po na sila hang website sa Adventist Archive. O karon, kinsa may ngalan sa nagsugyot na hinanlan ni Chef Seventh Day Adventist? Ang nagsugyot nga igsuon mo si David Hewitt. Ano uh, klaro gina to ni ayo pasang indi ang Ginoo, ayo pasang indi ang Biblia. tan na ninyo na ayo gilimod ng inyong hang gibuhat diha og asa mo nagsugod. Kay eh, gilimod ni ninyo so, din di mo na himo makakon. Nag-exist mo karon do na may roots. Ni ang sa may kisama kisama ni si Kwan. Si David uh, Hewitt. Usa ni siya sa mga revivalist. kauban nila mga nagsugyot sa pangalan bait Bright bait ni siya kaysa ginakaw na huna yan sa may nahitabo human yang gisugyot sumala so, sa mga libro unanimously approved and voted by the 24 people so ga election sila kung sa ipangalan kung sa tuiga 1860 bulan sa Oktobre 1 dito sa Battle Creek, Michigan USA, Amerika Busa kutub sa mga pastor nga maingon nga si Kristo kuno nagtukod ang ila kuno pagturuan gikan sa Biblia gikan sa Biblia, ang teksto ng ilang gibasa pero ang sa silang pundok bunga sa ilang interpretasyon sa ilang gibasa nga wa gyud pud mohaom. Mao na ang labing klaro ang mga igsoon. So duha man ni sa kabahin. Busa makaingon ta nga kining ilahang kuan. Ah, uh, pag-ingon nga kanang ikapitong adlaw, ang seventh day Adventist. Mao gyud kuno na ang tinukod sa atong Ginoo, questionable na nanaa usang nakapagpamakat. Ang kanang question nga ang gyud questionable, Kusunabi ni atong mag-research pero kanato nga nakita na nato ang dokumento din ni kusunabi may answer na. Ang answer diha na makak sila kay ang tinuod nga nagtukod upat ka si Eden White, si Joseph Bates si James White o si John Andros. Unya ang nagdimo pangalan si David Hewitt. Karon. Ah, uh, Sumada sa ilaha nga pong archive ni This part of the name reflects the church belief that the Sabbath or day of rest is On the seventh day of the week, which is Saturday. Oh, laining problema nila, mag Kung mungon siya ng Saturday, bob posabot dun na ng kalendario ng dun na nasulat na sa Saturday. Oo mauna ilang posabot sa seventh day of the week ng isgutan sa eksyodo kapitulbaing tibersiklo unsi. Ngamis mo simulis na sulat ana dili mali ang gipasabot kay wala si Saturday ilang pona ho, mali si ginakumbalik na. Karna kapitul ang laud ng asibliya dilik na Saturday ang SDE, nagkabot bobot anak kay nahoma ang kalendario sa tungsimahan. na naman ang Gregorian kalendar. So mo na mga igsoon o sana siya kapag pumaka. Ikaduha na punto, mauni. Nga, kini nga lang nga seven. Sa atong pag-reses, ah, uh, kuha siya. Cardinal seven. Pero, ipunan nila o ka nang gitawag o ordinal suffix nga IST. Mo na naman ah, uh, kanang TH. Mo na naman seven. Sa definition pa sa diksyonaryo, ganyan nga, ang seven, six days, oh, Another day after 6. So, matawag sa 7. Kay kanang ikapito na puno lang adlaw human sa unom. Manong ina man tungod kay dunay sugo ni Exodo kapitulo 20, bersikulo 11 na makatrabaho sila sulod sa unom ka adlaw. Ikapito pahulai. hulay. So, na na lagi pagayon ang ilang paghalad, diyan lagi pagayon ang ilang pagsimba, anang panahon nga pahulai sila kay mo ilang panagtapok og mo na bala ang adlaw nila. Mao na ang punto di vista sa Exodo kapitulo 20, bersikulo 11. Nganong nila dili ni Amerikano, Hebrew, ang mga Israelita o Hudyo, karuhon ta na. Kay, ang mga Amerikano karong gito is na nanaang nasulat, kaya claim na nila nga sila na, nga dagang kay mga pastor, mungugat yun, mungugat. O, oh, yan ay gingon pag isa-usa ka, oh, Juan, nga, just para ang kasulatan nga, kanang day, ang pagsabot ang na nasa SD, kasi sila magiging buot, buot, laging sabot, sayok. nga naman, atong tuig pa, ah, uh, Kung ako masayop tuig, 60 or 2 eggs 50 man ni na, ni San Pedro daan na si San Pedro nang sangyaw sa mga Kristiyanos nga iyang gipanguluhan kasi siya magitudlo sa Ginoo nga pangulo sa mga apostoles og sa 72 ka mga kinabig nila mabasa nato na sa Lucas daan na nagsulti si San Pedro kay kining sulat mong ni San Pedro address ni sa mga Kristiyanos kay nga iyang gipanguluhan sa may ihang gisulat diha sa 2 Pedro Kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod ibe, nga ang usa ka adlaw sa Ginoo o libo katuig sa tao. Aha man yung ipahilong na diha ang Saturday. nga ang gisgutan sa Exodo, Kapitulo 2, Versikulo 11, uh, 20, Versikulo 11, o sa Hinesis, Kapitulo 2, nga mauman ang kreisyon. Bawat pasabot nga ang nagtrabaho, ana, sulod sa unong kadlaw, ang Diyos, o ang hihulong sa pagbuhat, ana, ang itawag o pahulay, kaya ka nang nini mo gusto pahulay, paghulong, ha, ah, pagpahulay, basta tulog mo nini, ana, o ana So, ang Diyos, dili man siya mo, pahulay ka nang mahigdag, matulog mata. Kung dili, nihulong siya siyang pagpamuhat sa mga material mo nang ipasabot sa Genesis 2 o sa Exodus 20. Karong kasi siyang Pedro ang iyang panudlo ng usa ka adlaw sa ginoo o sa kalibo katuig sa tao. Asa man mo ipansak niya ang saturde kung nakakunek mo sa doktrina sa Diyos nga naas Biblia labi na sa gitudlo ni San Pedro. Yung pati ah, kayo? Himuo nilang usa ka simana ang usa ka libo katuig. O niya, six days man na naman niya kada... Sa pa six days, kung atong iliteral pag nini ang Sana, addition, ang giingo ni San Pedro sa Dos Pedro, 6,000 years. Kaya nga managitulong doon ni San Pedro, ang sa kaadlas ginawa, sa kalibo, katulik sa tao. Na ikapito ka years, asa may sa tordil niya. Kung atong paminawang si San Pedro, pero kining mga nagsangyaw sa atong mga egsoon nga nagbantay sa Juan uh, 7, ikapitong adlaw nga, matupin na sa tordil, nga di magina. Haom na sila sa tordil, pero haom sa iipasabot sa Biblia. Ang gitulong ni San Pedro, ilang gisupak. So, dili na di ili, sila maminaw, sa mga magtutudlo sulod Biblia. Gigamit ng ang Biblia nga props aron ing nga nagtudlo sila ginuutan. Pero ang ilang kuan diha gi propagate kana mang tambal ang lawas. O den kaon, pahulay og sa kuman. Ang kaon di kam kababoy mo nang inang highlight. Pahulay. O dayon kanang bulyag na dili sa buri bata dan ra. O mo na ilang balik balik gid kuno nga tungod ana nagsubay na kuno sa pagtulon ang Kristo. Unsa nagsubay? Ang gisugos tong Ginoo nga mangulo nagtudlo. Wa pa maabot ang 100 years. gamay pa siyang sakop. Nasulat sa Bibliya wala na Kaya ang ipasabot sa day, kung atong nanaraw ng kanang dictionary sa protestante, kanang NIB, compact Bible Dictionary, ang definition sa day, di kan sa Hebrew nga yung. Sa so, may yung, event, o sa kadako kayong panghitabo, ang ipasabot na ano, ang kanang creation, dili na si mana, o wala na nila dok mo na no? supak dito kanunay, sa gitudlo sa 70 Adventist, kaya binuangan nila ang Biblia, lakit ang mga tao na nagpaminaw nila o nisunod nila. Naabi pong nasulti sila tinood. So, panahon na ninyo nga real talk na ni niya. Um, Kung sa'yo tinood, ato nang iklaro. Kaya, kanang pulong advent, igamit niya po nila, di mo na sila original, anak Ang pulong advent, iyahan ang termino sa simbahan katoliko, nagpasabot na sa pagkidangat ni Ginoong Sokristo sa iyang pagpakatao. Wala nga doon na tayo, gitawag o uh, advent ret sa atong simbahan. Kanang advent ret, upat na siya kasimana, nga kasaulugan sa misa, gipahinungod sa pagpaabot sa paghilangat ni Kristo sa iyang pagpakatao. Ang Advent, gikan na sa Latin na Adventus, kanang Latin na Adventus, opisyal na pinulungan na sa atong simbahan, hangtod karon ron. Linatin ang ila dito. Di ako gikan gikan ang pulong Advent, meaning arrival. Kinsa may mo arrive, kinsa may mo abot ang atong ginoo. Ang gitag na sa Isaiah, Kapitulo City, versikulo 14, kung sa kababayang ulay, kung anak, kung sa kabatang lalaki, o pagangan lang siya Emmanuel. Karon paglaban ni prophetic sa Isaias kutob sa naka hibaw o nakadungog nga mga Israelita na silang kanang nituo ana og nagpaabot og kanus-a na mahitabok. Mao na gitawag og Adventist sa latin. Pagpaabot sa pagkidangat in saye raabot si Kristo. Bosa, karang Adventist na gamit, gamit gamit sa mga words wala i-explain. Kay di ay tuod basa sa diction ni isa David Hewitt. Tabosa niladtong October 1, 1860. Asa dito sa Battle Creek, Michigan, USA. Aron dunay pangalan ang ilang pundok ang gitawag nila, Inspired as a Spirit of Revival. So revivalist din sila ng grupo. Ilis lang pangalan. Muna ay real talk. Muna ay kamatuuran mga egsoon. O sa ang ato mga egsoon, nga mga SDA, undang na mga nasi balik ng ingon nga tinukod mo ni Kristo. Mauaw mo sa inyong kagalingon o sa inyong mga anak. Kaya ang kuan karon ron, kanang information karon kung dilit lang mo musultik bakat. Kung sulot sa inyong unahuna o kasing-kasing, na masulti ka ngayon, tinuod, subay sa inyong pagpakisusi, mauwawan mo sa inyong anak po nung tiguan na maugma, ka research sila, na wak din mo magsulti tinuod, sige sila paminaw ninyo abay niya matinudaanan ng ilang amahan, pero wak di ay, na makapli ay. Wala ka ato, wala na itong isulti aron nga kung dinahon mo. Tabang ni. Dili lang sa mga pastor, kaya mga pastor kung ibuhit nila ilang pamilya, ikan sa halad. So, do mo sila. Pero dapat unta, kaya gahalad mo ng mga tao, kaya nagtuon ng mga tao ng mga mo halad, nagsulti tinuod, Ayaw po mo pag si pangatapis katoliko niya ilimod din ang inyong kamaturan. Handlo po mo hibawaan kaya kanilang inyong mga akong... sakop din maulay akong nakisim ang mahalad karoon hibawaan na dili din maulay ang nagdala kaluwasan. Yeah. Sunod so, na itong isgutan, pastor nga bisan pag tinukod ka ni Kristo. Pero kung ngayon kinabuhi na usab na, wala masubay tinuod, uh, Waga pong kuno nada. So, dili ko importante kung karoon ang founder. Ang importante kung naunsa na ta. Uy, natay sumpay ani ato nang paminahon si pastor kung pasabot ingani ani akong baliko na bisan pag kumonsen sa na aku kung una unaon akong gamiton si lucifer man gani ngagikan man sa ginoo nahimo man ganing satanas so iya gyud nang founder si si jesus gyud kay man si jesus ginagcreate sa iya pinaka nindot nga manulunda pinaka bright pinaka ilado pinaka labaw sa tanang mga manulunda pero ang ginting na himo satanas So unsa mo argumento lugar si Lucifer nga ah bisan pag nasa tanas ko karon uh, naagapon naagap ko'y authority o pwede ra gyapon ko sa walay katapusan kay ginuubay bay naghimo gis ako siya akong founder siya akong creator lisod gid ka diha kay dili man kung kinsay naghimo nimo or unsay sinugdanan ang importante ang importante gyud kung unsa nagakaron unsa na imong ginasubay unsa na nga prinsipyo imong ginafollow